Ang tanong ni Tony ay, hindi raw po mabubuntis kapag halimbawang palaging nasa ibabaw ang isang babae. Totoo nga ba ito? Pag-uusapan natin yan. Kung interesado ka malaman, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay hindi po totoo na naniniwala kayo sa mga ganyang sabi-sabi. Nakakabuntis po ang kahit na anong pwesto kapag ang isang babae ay alam niyong malusog naman ang kanyang bahay bata. Walang sakit ang kahit na isa sa inyo, ay pwedeng pwede kayong makabuo. Kaya hindi po dapat naniniwala sa sabi-sabi ng iba. Kahit na po kaunti lamang ang nakapasok na gata doon sa loob ng isang babae, kapag halimbawa ang isang babae ay pwedeng mabuntis sa araw na yon, kapag halimbawa wala siyang sakit o malusog ang kanyang bahay bata, sigurado mabubuo yan. Okay po, ang isang babaeng mahirap mabuntis ay yung katulad ko. <laughs> Mahirap talaga ako mabuntis. Kahit napatamblingin pa ako, mahirap ako makabuo. Hindi ko naman nilalahat na lahat ng babae mabilis mabuntis. Kasi may mga babae talaga na mahirap mabuntis, mahirap makabuo, ganyan. May iba't iba nga nilalaban na sakit yan kasi. Kaya doon sa mga babaeng mabilis mabuntis, napakaswerte nyo. Kaya kung halimbawang alam mo sa sarili mong mabilis mabuntis yung iyong asawa na kasama ngayon, ay siguradong makakabuo kayo kahit na anong pwesto, mapaibabaw, mapailalim, mapatalikod, mapatagilid, kahit na ano pong pwesto ay makakabuo kayo. So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.